Uy, may nakuha si Kon. Si Papa Arnel. Tingnan nyo.
Bunog.
Gumagalaw-galaw po.
Malaking bunog.
Ano yung bunog, Papa Arnel?
Oh, yung isdang ano, masarap na ipaksiw. Ayan. Dahil lumalim tong ilog, marami tayong mahuhuling bunog.
Lalim mo.
So yan, nakabi naman na tayo.
Ng isa.
Sa
Baba tayo mga lods. Pero paano makakababa?
Okay. Naka 1-0 na tayo.
Tulas to.
Kunin lang natin yung kape natin.
Kape. Kape. Uy.